Sabihin, malakas ka kaya ka pinoprotekta.
Hi guys!
Tama na.
Ayan, tamang video lang kami ngayon guys.
Pinag-iinitan ka mo kami. Mga bias sila.
So nakatanggap kami ng biyayang handog ng galing sa City of Laguna, Bara, ay, uh, Barangay Langgam. Yan, ito po ay gawa, ito po ay inaward ng ating butihing mayor at ng kanyang sangguniang bayan.
Paano pag pag sinupalpal kayo na sige, palaruin niyo na po yung Noel Amor.
Yan po, at uh, nakatanggap po kami.
Yung totoong Noel Amor eh.
Ito po yung mga box.
Oo, ihahabol pa kayo.
Yan. Yan po guys, so nakatanggap kami ng pamaskong handog. Yan, uh, Merry Merry Christmas sa ating butihing Mayor uh, Art Mercado. Yan, at sa kanya pong mga kagawaran, ang Sangguniang Bayan. Yan, nakasama po dito ang ating uh, butihing Vice Mayor Gina Olivar. At uh, gayon din po sa lahat ng mga konsyal. Yan. So nakatanggap po kami ngayong araw na to. Uh, ngayong tanghali, uh, pumila po kami sa Saint Joseph ten Village. So doon po kami nag-claim. Yan. So maraming salamat po sa lahat ng mga nagbuo ng panukalang ito sa ating lungsod ng bayan ng San Pedro City. Yan guys. So yan po ang pasasalamat mula sa puso ng ating Vice President dito sa Sitio Rustan. Yan, Conrado Castidadis. Buong pusong nagpapasalamat sa ating uh, kagawaran ng uh, bayan ng San Pedro. Yan. Yan guys. God bless you all sa lahat. Yan, at uh, mag-unboxing tayo dun sa loob. Titingnan natin kung ano yung uh, nilalaman nito. Yan. Yan guys.
Asan na yung nandito? Yung hindi bukas.
Uy, may unboxing dito guys. So ito po unboxing. Mayroon po siyang laman ng mga ito po.
Ayuda.
Uh, spaghetti.
Ayuda. Hala.
Yan, mga spaghetti po. At saka po mayroong bigas. Yan.
Ayan na.
So mayroon pong bigas at saka mayroon pong spaghetti. Yan.
Kuha niyo dyan.
Uh, mayroon pong mga dilata. Yan, may Nestle cream. May mga dilata.
Ayan pa, may ayuda po.
Ayan po guys.
Meron doon kay...
Okay guys, hanggang dito na lang. Yan po ang aming uh, unboxing sa aming regalong natanggap sa bayan ng San Pedro. Uh, sa pamumuno po ng ating butihing mayor na si Mayor Art Mercado at ang kanyang kagawaran ng Sangguniang Bayan, Lungsod. Yan. So ito po yun guys. So ilang pamilya po kasi ito? Ah, uh, tatlong pamilya. So tatlong piraso po ito.
Yan guys, so ito yung aming natanggap. Yan.
Binigay ko na yung kay Lolo Bombay.
So ito, ah, kanino ba ito? Dito to sa atin? Ha? Sa atin to. O yan.
May isa kami
So sa amin daw po ito. Yan.
Bigyan mo yung isa kay Tito.
So yan. God bless you all sa lahat. Salamat po. Merry Christmas.
Ilan ba talaga yung